Na-scam ako ng one hundred fifty thousand pesos sa kapwa ko po Pinoy. Apakahirap pala maging mabait, no? Never trust anyone lalo't hindi mo pa sila kilala. Masakit lang, kapwa Pinoy ko pa ang nag-i-scam po sa akin. Tatrabaho lang naman po ako ng maayos. Hey guys! Welcome back sa ating YouTube channel. I am Glenmar Pacanya Merinillo. Welcome po sa ating channel, Glenmar Official. Don't forget to click the subscribe button down below. Tama po yung nabasa sa ating title. Opo, na-scam po ko ng almost one hundred fifty thousand pesos po dito sa aking pag-YouTube bilang isang promoter and also bilang isang social media manager. So, hindi ko po akalain na yung mag-scam po pala sa akin isang Pinoy lang din. So, gumawa po ako ng content just to be aware at mabigyan po kayo ng lesson para ayaw kong maging magaya, ayaw kong maging, uh, maghaya kayo sa akin or mag-, maranasan nyo po ang naranasan ko as a social media, uh, manager, as a content creator, and also a YouTube promoter. Nung nag-start po ako sa YouTube, walang-wala po talaga ako guys. I don't have anything talaga. I start po talaga ako into zero, as in walang-wala. And then, um, kaya alam ko kung gaano kahirap magpag-grow ng channel, gaano kahirap mag-hit ang one thousand subscribers. Hirap na hirap po talaga akong kunin yun. Kaya meron akong experience kung gaano kahirap, kaya sabi ko sa sarili ko, um, dumating yung time na may nangangailangan sa akin, hindi ako magdadalawang isip tulungan kasi alam ko kung gaano kahirap mag-start po bilang isang content creator. Nag-offer na po ako ng services po sa mga subscribers, nag-offer na po ako ng mga promotion po sa live ko. May isang O F W na nag-seek ng help sa akin na, okay, um, uh, I will pay you ten thousand pesos, tapos, uh, you need to hit the one thousand subscribers with comments, with likes, and one month promotion, together with the views, together with the marketing, ganon. So, ako naman na gusto kong makatulong since naging promoter na ako, so sabi ko, okay, I will help you, I will, kailangan ko po muna ng down payment. Tapos sabi niya naman sa akin na, no, um, um, gusto ko muna makita yung result para mababayaran kita. Tapos may mga salita siya na nag-trust po talaga ako, as in. So nag-trust po talaga ako sa mga sinabi niya na at the end of the month, kasi sahod ko at the end of the month, ganyan, ganito, ganyan, ganito. So, ayun na nga, O F W siya pero Pinoy lang siya. Tapos, um, hindi ko nila lahat yung mga O F W ha, kasi meron din akong mga clients na mga O F W na super mga mababait sa akin, super blessed ako na narating na sa buhay ko because treat me as a family. Yun yung nagustuhan ko sa ibang mga O F W. Hindi ko po sila nila lahat. So, yun na nga, Ginawa ko na po yung mga services na ino-offer ko po sa channel niya. Na-hit niya na yung one thousand subscribers and then suddenly nag-P M ko sa kanya, sir, ganyan, ganito. Tapos biglang na-block na po ako. So wala na akong magawa, hindi ko hindi ko na siya nahabol. Sabi ko na lesson to para sa akin. So naging lesson ko po siya. And then, uh, so pangalawa po is na-scam po ako ng almost twenty thousand pesos sa isa ko pong client. Opo, O F W po siya. Um, um, yung first kasi is nagbayad siya ng down payment. So, nag-down siya. Tapos after niya mag-down, is sabi niya, okay, the target of these subscribers is ganito. <clears throat> Uh, you need to monetize my channel, ganyan, ganito, you need to promote, ganyan. So, ginawa ko po talaga lahat. So, um, since may nahawakan ako na down payment, uh, parang assurance na para sa akin na ito magbabayad to sa kanyang balance, ito magbabayad to sa kanyang ganito, ito magbabayad to sa kanyang kulang. So, yun talaga yung nasa mindset ko. But, mali pala kasi binuhos ko po lahat-lahat. In, binigay ko lahat ng service ko, uh, binigay ko lahat ng services ko, yung full-time effort ko sa channel niya. And then, na-monetize. Then, after niyang na-monetize, nag-P M na ako because I need to get the money. Kasi, syempre, pinaghirapan ko yun na ma-monetize ang kanyang YouTube channel. But suddenly, again, na-block niya ako. And then, after, kung, after niya ako na-block, sobrang masakit kasi umiyak ako noon that time. Walang-wala po ako noon that time talaga. As in, like zero, yun na lang talaga yung pera na inaasahan ko noon that time. Pero biglang, psh, biglang naging ganyan, biglang, psh, bigla siyang nawala, bigla siyang bula na parang ang bilis niya nawala talaga. So, as usual, wala akong nagawa. Then, um, after nun, um, ayan, nagtatrabaho naman ako ulit. Sabi ko, work, work, positive, positive lang palagi. Huwag kang magpapapekto, Glenmar. Ganyan. Din sinasabi ko sa sarili ko na tuloy-tuloy lang talaga. Then, after nun, um, hindi ko inasahan na darating pala yung time na mai-scam pa ako sa malaki po na pera po talaga. Like, na-scam ako sa isang customer ng almost seventy thousand pesos. Opo, nung pumasok na ako sa social media, ang dami kong karanasan na scam ako sa pagiging YouTube promoter at naging social media manager ako, na scam na din po ako. Opo, ang hirap pala talaga maging mabait at maging mapagbigay. Opo. So, ayun na nga. Hindi biro sa akin offer ng ganyang karaming service. Ang dami kong binigay service sa channel niya, contract sa channel niya. Binigay ko po talaga lahat at binuhos ko lahat ng effort ko sa mismong channel na yan. And then, ayan, pinalitan ko na yung kanyang thumbnail kasi management yun. Kino-customize ko na yung branding, uh, yung customization, yung mga keyword, pinaganda ko na yung channel niya. Totally, pinatrending ko na yung channel niya, minamarket ko na, pinamonetize ko po yung channel niya. Taga Canada po siya, opo, taga Canada. And then, Akala ko na ano, an- akala ko na tawag nito, um, akala ko na matino siyang kausap. Opo, pero hindi pala. Akala ko na, kasi uh, nung nag-video call kami, apaka ano pa, tawag nito, apaka, um, tawag ito, apaka friendly niya, tapos ang saya-saya pa namin, nagbabatuhan pa kami ng mga joke. I treat him as, I treat him as tawag ito, family ko at naging part ng team ko. Tapos, akala ko ganun din po yung treatment niya sa kanya. Kasi mabait siya sa akin talaga. Opo, mabait siya sa akin. And sabi niya sa akin, okay, um, you will start my YouTube channel, you will do the services. Tapos, nag-sign siya ng contract. Ayan, nag-sign siya ng contract. After po niya nag-sign ng contract, may assurance na ako, may hawak-hawak ako na assurance. Iba yung oras niya kasi nasa Canada siya. So, iba yung oras niya. So, um, nag-a-adjust ako, syempre. Kasi madaling araw po ako dito, nagko-call kami kasi ano yata sa kanila, um, morning yata or afternoon. Basta nasa ganyang oras, pag madaling araw, madaling araw po ako nag-video call sa kanya. Tapos, um, ganyan, na-explain ko, sir, this is the growth of your channel. I manage it properly. Ginawa ko yung best ko. Nagustuhan niyo po ba yung thumbnail, yung channel banner, ayan. Um, lahat po ng mga service pinakita ko sa kanya. Tapos sabi niya, okay, okay, so don't worry, I will send you the money after the, uh, after of my salary. This channel niya, pinaganda ko na yung channel niya. Uh, ginawa ko na yung mga services ko, inayos ko na yung Google AdSense niya. Then, biglang, um, nagalit siya sa akin. Opo. Bigla siyang nag, uh, sabi niya na, um, wala pa akong ganito kasi kakakaano pa lang niya sa work daw, ganyan, ganyan. Tapos, okay sir, um, tawag ito, tawag, uh, ina, tawag ito, um, inintindi ko po siya. Opo, inintindi ko po talaga siya sa lahat-lahat ng mga rason niya sa akin. Opo, sabi ko, sige po sir, sige po sir, sige po sir, sige lang po ako ng sige, sabi ko, okay. Tapos, parang nafe-feel ko na na parang hindi siya magbabayad talaga. Kaya nag, uh, kinumpronta ko na siya, sabi ko, sir, uh, magbabayad ka ba talaga ng ano, ng services ko, sir? Kasi nabigay ko na po lahat-lahat, ganyan, yung channel banner, pinaganda ko pa. At alam ko nagustuhan niyo po talaga kasi ang layo po na narating ng channel mo nung wala pang uh, management. Tapos nung naging meron ng management, apakaganda na po nakalabasan ng channel mo, sir. Tapos sabi niya, I will pay you, I will pay you, ganyan lang. Tapos bigla na siya hindi nag-reply, matagal na siya hindi nagre-reply. Tapos sabi ko, okay, I will wait at least one week. So nag-wait ako, wala siyang reply. I keep on updating. Nag-update ako na nag-update, pero wala na po akong reply na na-receive. Opo. So after nun, um, tinawagan ko siya, tapos sumagot yung ano niya, partner niya. Tapos yung partner niya na yung nagalit sa akin. Ha?
Yours, this, uh, sabi niya sa akin, yung mga service na binigay mo, tas yan yung hinihingi mo. Sabi ko, ha? Fix na. Diba? Sabi naman natin na I will do this, then you will pay this, nasa contract natin yan. Tapos, sabi niya, ayaw mo pang stress sa akin. Tapos, um, nagsagutan kami. Uh, hinumble ko yung self ko talaga kasi wala akong hawak talaga noong that time. And then, um, wala akong tulog. As in, wala akong tulog kasi ang hirap, ang hirap kasi sobrang laki po ng pera na nawala sa akin. Kasi, syempre, social media manager, nag-i-invest din po ako sa sarili ko. And also, nag-i-invest ako sa mga apps na ginagamit ko para mabigay lang po talaga yung best result po sa channel nila. And then, nag-i-invest ako sa mga gamit, uh, mga tawag nito, sa computers, sa kuryente, 'di ba? Sa wifi, yung daily needs ko, 'di ba? Para magawa ko lang yung best ko sa channel niya. Tapos, biglang nagalit siya sa akin, nagalitan niya ako. Uh, sabi ko, sorry po ma'am if nabigla. Ako pa yung nanghingi ng sorry ha. Tapos, uh, apaka mapagmataas niya talaga. And then, biglang na-block niya ako. Sabi niya, sabi niya sa akin, I don't want to stress myself with you. Tapos, minura pa niya ako. Then, block. Sabi ko, ouch, ang sakit. Gusto ko lang naman tumulong. Bakit ganito? Bakit na-scam ako? Diba? So, gusto ko, uh, binigay ko naman yung mga service. Nag-offer naman ako ng mga service. Pero bakit ganito yung nangyari sa akin? Sabi ko, okay, I will take this as a lesson. Sabi ko sa sarili ko. Pero, lately, na-scam na naman ako. Opo. Mm-mm. I don't know why. Kasi para sa akin, ginawa ko lang naman yung best ko. Ginawa ko lang yung mga uh, services ko. Tapos may contract. Tapos, um, hindi ko alam bakit may mga ganong tao. Opo. Hindi ko talaga alam bakit may mga ganong tao na uh, abusado. Masakit man, no? Masakit isipin na kapwa Pinoy nyo pa ang nag-scam sa'yo. Tapos, okay kayong mag-usap, okay kayo sa bayaran, binigay mo lahat ng service, yung effort mo. Tapos, hindi lang naman, eh, hindi nila kayang mag-consider, um, hindi nila kayang, hindi, hindi nila kayang hawakan yung mga salita nila. And, hindi, hindi, may mga iba din na hindi marunong umintindi. Gusto ko lang po maging aware kayo pag pumasok po kayo as a social media manager or as a YouTube promoter at nag-handle po kayo ng client. You need to make sure yourself first. Tapos, lagi niyong ilagay sa isip nyo na hindi lahat ng mga client ninyo ay marunong mag-consider. Hindi lahat ng client nyo ay pare-pareho na um, maganda yung attitude. Opo, kasi ako sa tagal ko sa pag-YouTube, years, Um, marami na po akong mga client na iba-iba po talaga yung ugali. May, may mga ugali na mababait, may mga ugali na tinitreat ako as anak nila, tinitreat ako na hindi boss, tinitreat nila ako na as their family. Meron din pong iba na alam nila na nagbayad sila ng ganito, kaya ka na nilang murahin, kaya ka na nilang i-judge yung buong pagkatao mo, kaya ka nilang sabihan ng masasakit na salita kasi nagbayad sila. They, they use their money to insult you. Opo. May mga ganyan talagang client na ginagamit nila yung pera para saktan ka, para um, i-judge yung uh, self mo, i-judge yung channel mo. May mga ganyan talaga. And it hurts. It hurts po talaga kasi I don't know why. Kasi syempre, nagtatrabaho lang naman tayo ng maayos, pero meron talagang mga ganyang tao, mga ganyang client. But at the end of the day, kailangan kong magpatuloy. At the end of the day, kailangan kong magsipag. Kailangan ko ulit bumangon. Kailangan ko talagang maging strong. Take responsibility in life. Each of each one of us meron pong responsibility sa life. Kaya life must go on talaga. Kahit gaano man kahirap, gaano man kasakit ang ginawa ng ibang tao sa'yo, but you need to keep going kasi yun lang talaga yung magagawa. Yun, yun lang po talaga yung yun lang po talaga yung uh, mabibigay mo sa self mo to claim that milestone of your life. So, advice ko lang po sa inyo guys, baho, tutok po kayo sa service na ino-offer ninyo kasi hindi lahat ng client marunong mag-consider, hindi lahat ng client uh, iintindihin ka, and hindi lahat ng client na they will treat you, they will understand you. May mga ibang client po talaga na if they are paying you uh, money, of course, they have rights na parang pagsabihan ka. Pero oh, ako naman, no, nag-accept naman ako ng criticism. Oh, ina-accept yung criticism, yung mga pag in kasi may criticism na maganda in good way. Sasabihan ka na, uy, this ganyan, you need to improve this, you need to improve your service, you need to put this in your service, you need to uh, remove this. So, yun lang po yung advice ko sa inyo, and keep on going lang talaga. Tuloy-tuloy lang talaga ang buhay. So, um, hopefully na may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to click the subscribe button down below, and sa mga gusto niyo pa po ipapagawa ng content, comment nyo lang po. Don't forget to share this video for good vibes. Maraming maraming salamat guys, and see you in my next video.